Ano sira, sir?
Ha?
Ano sira?
Nagpa-car wash ako eh, nalagi na anuhan ko lang yung karburador ko ay umandar. Kaka-start ko, nalobat yung motor ko.
Battery lang.
Oo, kasi wala akong kickstarter. Nalobat ako kaka.
Wala kang kickstarter?
Oo, ayun.
Ito. I-ano mo yung battery ko. Sigurado ka battery lang.
Oo,
Aandar na. Pati nga akong battery mo. Baka magkaparehas tayo. Ah, ito. Ikakabit lang dito.
oo.
Tapos aandar na.
Oo.
Ito.
Karburador sir dito, eh.
Hala nga. Alisin ko lang tong deliver ko.
Ah, nasa gilid yung battery ko. Pasensya na po.
Ito sir, oh. Try natin yung battery ko. Oh, sige. Kinarwas, buddy. Napasok ng tubig yung ano, yung karburador.
Karburador.
Eh, walang kickstart eh. Kaya kinuha ko muna <laughs> yung battery ko. Oh, ayan, okay na. Ayan, okay na yan.
Ayan.
O mahalaga, makauwi ka na. Aabot ka na niyan. San Lorenzo ka lang, di ba?
Opo.
Aabot ka na niyan.
Tapos mamaya, babiyahe ulit. <chuckles> Ah.
Ah, babiyahe ka uli mamaya. O basta huwag mo lang babasain yung ano, yung air filter. <laughs> Aabot ka na niyan. Ayan, sige,
Anong page po, sir?
Ah, eto. Oh, ayan.
Thank you, sir.
Sige.
Thank you. Ingat, ingat.
Ingat, ingat.
Sir po.
Ah, nasobra ng car wash. Pinasok ng tubig yung karburador. Ayun, okay na.
Thank you po.
Okay, you're welcome. Ano ka ba, angkas?
Angkas.
Ah, ayun, makakabiyahe.
Ah, ano, bumiyahe ako kaninang umaga tapos uwi na tanghali.
Ah, umuwi ka lang ng tanghali.
Oo, nagpa-car wash ako.
Oo.
Tapos ngayon pauwi na ako.
Ah, pauwi ka na.
Tapos mamayang gabi babanat ako rush hour.
Ah, bali parang break time mo muna ngayon.
Ah.
O, yun, makakabiyahe ka na ng angkas niyan. Hindi, ako na magligpit, pre. O, mahalaga makauwi ka na.
Thank you, ah.
Okay. Napasok ng tubig yung karburador. Okay na.
Thank you.
Eh, ingat, ingat. Sige.